Mukha ka na talagang ibang tao, Jinwoo, sabi ni Juhi. Ako naman hindi man lang nagbago. Maraming nangyari at ang naranasan natin noon ay may iba't ibang epekto sa lahat. Tama ka, siguro nga napakamatatakutin ko lang talaga bilang isang hunter, sinusubukan kong alisin yun pero di ko talaga magawa. Dapat talaga sa A o B rank ako sama-sama, okay naman at the C rank ang sinasamahan ko. Pero pinipili kong sumama sa D at E rank dungeon. Pero dahil dun nakilala kita Jinwoo, at nakita ko ang sarili ko sa pahihil lagi sa'yo. Noong una nakakainis na makita kang laging nasasaktan. Pero lagi kang nakakaligtas kahit anong sitwasyon. Di ko makakalimutan ang mga mata mo na nakakahawa ng kalakasan. Nangako tayong kumain sa labas, hindi ba? Pwede mo na kunin ito. Teka lang. Magre-retire na ako, sabi ni Juhi. Babalik na ako sa pamilya ko. Kung napunta ka malapit sa lugar namin ipaalam mo sa akin at ipapasyal kita. Yayayain kita ulit lumabas kung mangyayari yon. Mabuti naman. Si Juhi ay umalis na at napatitig na lang si Jinwoo sa Essence Stone niya. Di ako makapaniwalang E-rank na kagaya mo ay matatalo si Taeshek na B-rank. Kung sa bagay na X-Men ka naman dati na may potential na second awakening, pero pakiramdam ko dapat pa rin kitang balaan. Kung gusto mo pang mabuhay ng matagal mag-iingat ka. Anong ibig mong sabihin, sabi ni Jinwoo. Ang insidenteng kinasangkutan mo ang pagkaubos ng strike team nila Hwang Dongsok, na tanging ikaw at ang D-rank hunter lang ang nakaligtas. Ang nakakabatang kapatid ni Hwang Dongsok na si Hwang Dongso ay maaaring target na kayo ngayong top using dalawa. Hwang Dongso na S-rank hunter ay target ako? Tama ka, para sa kanya di mahalaga ang nangyari sa loob ng dungeon, ang tanging pakialam niya lang ay namatay ang kanyang kapatid habang kayo ay nakaligtas. Ang batas ay walang laban sa mga S-rank. May potential silang gumawa ng himala o kaya naman gumawa ng kalamidad. Ibig sabihin ng halimaw na kinakatakutan ng iba pang halimaw ay hinahabol ka. Kung posible nirerekomenda kong pumunta na kayo ng ibang bansa ng pamilya mo para tumakas. Isang rason pa yon, kailangan ko talaga dapat lumakas. Kasi kung hindi, hindi ako makakaligtas. Sa gitna ng kagubatan may isang dungeon gate. Jinho, ano itong nakikita ko? Anong ibig mong sabihin? Halata naman, ito ang ating strike team. Pinili ko ang mga qualified na hunters, pero sila ay may mga rason na hindi sila makapagtrabaho. At ang mga taong nahihirapan sa kanilang pamumuhay noong ginawa ko itong team na ito, yon ang mga naging basehan ko sa pagpili. Mayroong may injury at lasenggero pa. Maganda naman na yun, hindi ba? Kailangan din naman talaga natin ang 8 tao para makapasok sa C-rank dungeons. May bata ka ring isinama. Sa oras na awakened na sila, legal naman sumali ang mga miners sa raid. Hoy, napakabastos naman ang sinasabi nyo. Qualified hunter rin naman ako bilang hunter, pero high school ka pa lang, hindi ba? Meron na bang raiding experience? Wala pa. Anong rank mo? E. Ano naman kung ganon? Sa tingin ko hindi na mahalaga yon, dahil maghihintay lang din naman kayo dito sa labas. Si Jinho at ako lang ang tanging papasok sa dungeon. Sandali lang, seryoso ba talaga kayong dalawa lang kayong papasok? At ang trabahong ito bibigyan nyo ba talaga kami ng 3 milyon para lang maghintay sa labas? Oo, tama ka, 3 milyon kada isang raid. Maganda na yon, dahil hindi naman kayo lalaban, hindi ba?
Ang bagay lang na hindi nyo pwede gawin ay ang ipagsabi ito kahit kanino. Kapag pinagkalat nyo sa iba ang ginawa natin dito, kailangan nyo magbayad ng 10 beses na ulit ng kikitain nyo sa amin. Ang stealth rune stone na nakuha ko matapos ko talunin si Tisha, gagamitin ko na ito. Naging isang usok ang bato at pumasok sa katawan ni Jinwoo. At ganun lang, natanggap na ni Jinwoo ang stealth skill. Mukha namang gumana, sabi ni Jinwoo. Ano na naman yung suot mo? Isang buong set ng buff boosting armor na ginawa ng isang Italian manufacturer. Kung papasok tayong dalawa ng dungeon boss, at least man lang makapaghanda ako. Tinulak naman ito ni Jinwoo ng isang daliri at natamba agad. Di naman sa gusto ko maging masama, pero pakitanggal yung bagay na yan. Okay, sabi naman ni Jinho. Pero hindi ito makatayo kaya naman humingi siya ng tulong kay Jinwoo para makatayo. Ayos. Pumasok na tayo, sabi Jinho. Meron ka pang suot sa ulo mo. Pagbigyan mo na ito boss, sabi ni Jinho. Okay sige, tara na sa loob. Talagang seryoso sila, magiging ayos lang ba sila? Binalaan na natin sila, tsaka bayad na rin naman na tayo, kaya hindi na importante yon. Isang D at E rank papasok sa C rank dungeon ng sila lang. Walang ideya yung dalawang siraulo na yun, sabi ng lasing Jero. Sa school naman ay napansin ni Gina na wala ang kaibigan niyang si Song Yi. Gaano na sila katagal sa loob? Mag-iisang oras na. Ang normal na strike team ay inaabot ng at least 2 oras. Mukhang mahaba pa oras natin para maghintay. Sa dungeon naman tumatakbong palabas si Jinho. Kung ganun tumakbo sila, maswerte silang nabuhay pa sila, sabi ng lasing Jero. Nagulat ang isang lalaki dahil sa napansin niyang nagsara ang gate. Hindi makapaniwala ang mga naghihintay. Saan ang sunod, sabi ni Jinwoo. Isang oras mula dito, sabi naman ni Jinho. Okay, bilisan natin, sabi ni Jinwoo. Lahat kayo tara na, 3 gates ang goal natin ngayong araw. Ibig sabihin kikita kayo ng 9 milyon ngayong araw. Sasama ba kayo o hindi? Gulat na gulat naman si Song Yi at nagtataka kung sino sila. Sa loob ng dungeon na maraming goblin, si Jinwoo ay walang hirap na tinatapos ang mga goblin. Boss, tapos na ako magmina. Kung ganun tatapusin ko na din ito, sabi ni Jinwoo, at walang hirap niya tinapos ang isang C-rank dungeon boss. Sa apartment nila Jinwoo, paalis na ako, sabi ni Jinwoo. May trabaho ka na naman? Oo, wag mo kalimutang mag-lock, sabi ni Jinwoo. Si Jinho ay hinahabol ng isang malaking bulate. Wala namang hirap na tinapos ito ni Jinwoo at tuwang-tuwa naman si Jinho, habang si Jinwoo naman ay nagla-leveled up. Mabilis nilang tinatapos ang mga dungeon boss, at nagla-leveled up naman ng mabilis si Jinwoo. Si Jinwoo ay sinubukang gamitin ang stealth skill. At tinapos ng mabilis ang mga kalaban. May tinatago palang ganyan si boss, sabi ni Jinho. Mas lumakas na naman si boss, sabi ni Jinho. Ang skill na ito, hindi naging masaya makuha ito ngunit magagamit ko ito. Ang makipaglaban habang hindi nakikita ay napaka-effective, sabi ni Jinwoo. Nag-leveled up naman ang dash skill ni Jinwoo. Nagulat si Jinwoo sa nakita niya sa screen, habang may paatake sa kanya sa likod. At bigla niya naman ginamit ang kanyang bagong nakuhang skills na Advanced Dagger Wielding at Fatal Strike sa sumugod na Magic Beast. Nagpahinga na si Jinwoo. Kapag tapos ko tanggalin ang mga ito tapos na tayo kaya pahinga ka muna dyan boss, sabi ni Jinho. Okay sige salamat, sabi ni Jinwoo. May mga bago akong skills pero wala akong sapat na mana para gamitin sila palagi, sabi ni Jinwoo. Kaya naman uminom siya ng mana regen, at iniisip niyang pataasin ang intellect ability niya. Naisipan naman ni Jinwoo na isunod ang Demon's Castle, hindi pa, sabi naman ni Jinwoo.
dahil pakiramdam niya nasa gitna pa lang siya ng A at B rank. Kaya ko na ba tapusin ang Demon's Castle, sabi ni Jinwoo. The player reached the required level. Nagtataka si Jinwoo kung ano ito, at may lumabas naman bigla na job change quest. Nagtaka ulit si Jinwoo. Sa building ng White Tiger Guild. Tignan mo ito, Manager Ann, sabi ng isang lalaki. Ano yan, Kichul? Tungkol yan sa C-rank gates. 150 milyon. Gulat na pagkasabi, may taong gumastos ng 150 milyon sa karapatan ng mga gates. Tama po, may strike team na gumastos ng ganyan kalaki. Halos doble ito ng market rate sa C-rank gate, sabi ni Manager Ann. At ang leader ay si Eugene Ho? Hindi ko pa narinig ang pangalan niya. Siya ang mas batang anak ng presidente ng Eugene's Construction, sabi naman ni Kichul. Nagulat naman siya sa narinig. Sobra-sobra naman ito para maglaro ang isang rich kid ng pagiging hunter. Sung Jinwoo E-rank, sabi ni Ann. Yes sir, mukhang ang lineup nila ay puro patapon, di ko alam kung anong plano nila, sabi ni Kichul. Teka lang, natatandaan ko tong pangalan na ito, sabi ni Ann sa pangalan ni Jinwoo. Konektado siya sa incident ng Double Dungeon dati, sabi ni Ann. May kakaiba akong naamoy dito, sabi naman ni Ann. Ang mga extra sa raid ay naghihintay na para silang nagpipiknik, nang lumabas na sila Jinho. Pasensya na late kami, sabi ni Jinho. Ayos lang yon. Oo nga, naunahan na nga natin yung schedule. Ang hirap pala mangolekta ng mana crystals, sabi ni Jinho. Tara na, magpatuloy na tayo. Baka pagod ka, ako na magda-drive. Naramdaman ni Jinwoo nakatingin si Song Yi sa kanya. At tinanong kung anong problema. Wala, sabi naman ni Song Yi. Pakiramdam mo na reawaken si Sung Jinwoo, sabi ni Kechul. Sigurado ako, sabi naman ni Ann. Anong basehan mo, sabi ni Kechul. Si Jinwoo ay sangkot sa tatlong mapapanganib na pangyayari at nakakaligtas siya palagi. Una ang Double Dungeon. Pangalawa ang pagkaubos ng strike team ni Huang Dongsok. Pangatlo ang pagpatay ng maraming tao ni Kang Taeshik. Palaging marami ang namamatay pero palagi siyang isa sa mga nakakaligtas. Ang tanging rason ay siya ay nare-awaken. Mukhang tama ka, sabi naman ni Kechul. Kung ganun saan ka pupunta, Manager Ann? Hindi pa ba halata? Pupuntahan ko ang isang magaling na rookie. Si Ann at kasama niya ay nagulat sa nakita. Picnic ba ito, sabi ni Ann. Mister, bawal kayo dito, sabi naman ni Song Yi. Pasensya na may nakita kaming mga hunters kaya naman na curious lang kami, sabi ni Ann. Gate yan hindi ba? Ayos lang ba na nasa malapit kayo ng gate, sabi ni Ann. Huwag mo akong itrato na parang bata, isa rin akong hunter, sabi ni Song Yi. Kung ganun parte ka ng strike team. Oo, sabi naman ni Song Yi. Siguro iniwan ni Jinwoo ang mga kasama niya para tapusin ang dungeon ng mag-isa. Kung tama ako sa hinala ko, magiging sobrang laking discovery nito o kaya naman hindi lang, sabi ni Ann. Ganun ba? Kung ganun pasensya na aalis na kami, sabi ni Ann. Bumalik na ang kapitan, mag-ready na tayo umalis, sabi naman ng mga extra sa raid. Anong schedule ng raid bukas? Naalala ko meron pala akong gagawin, pwede ba ako mag-day off, sabi ni Jinwoo. Bukas may mga naka-reserved akong mga gates, gusto mo bang i-cancel ko na? Huwag na muna, sayang lang sa pera, sabi ni Jinwoo. Pwede ko pa naman i-hold ng 2 araw, sabi ni Jinho. Kung ganun ay delay muna natin, sabi ni Jinwoo. Habang paalis na sila Jinwoo, mukhang hindi pala umalis sila Ann. May anino naman ang nasusunog at higanteng langgam sa harap ni Pulang Buhok.
At takot na takot ang mga mata niya. Marami ding dugo sa paligid. Sa gitna ng maraming apoy at langgam meron isang babae. Si Pulang Buhok pala ay nananaginip. Napanaginipan ko na naman yun, sabi ni Pulang Buhok. Malapit na, sabi naman niya. Sa harap ng top secret na mission sa Kanan Island. Habang nagpapaalam si Jinwoo sa mga kasama niya, lumapit naman sila Manager Ann kay Jinwoo. Pasensya ka na Jinwoo kung biglaan pero nice to meet you, sabi ni Ann. Ako si Ann Sangmin, manager ng White Tigers Guild Second Administration Team. Pwede ko bang abalahin ka saglit, sabi ni Ann. Alam kong alam mo na ito, pero ang White Tigers Guild ay isa sa pinaka the best sa bansa. Pero palagi pa rin kaming naghahanap ng may magagaling na talento. Pupunta na agad ako sa punto ko. Kung sasali ka sa guild namin dodoblehin ko ang ibabayad ko sa'yo sa binibigay ng Eugene Construction sa'yo, kung may mga kondisyon ka handa din akong ayusin ang mga yon, sabi ni Ann. Magandang offer ito, sa katulad niyang i-rank lang noong nakaraan. Sigurado na ang pagpayag niya, sabi ni Ann sa isip niya. Magkano ang halaga ng headquarters ng White Tigers Guild? Siguro nasa 50 million, sabi naman ni Ann. Kung ganun yun ang i-offer mo sakin, sabi ni Jinwoo. Di ko maintindihan, sabi ni Ann. Sa labas si Kichul ay naghihintay. Nagulat naman si Ann sa sinabi ni Jinwoo na 30 billion. Ganun nga, yun ang halaga ng building na inoffer nila sakin. Sabi mo dodoblehin mo yun kaya naman naiisip ko kung 50 billion ayos na sakin yun, sabi ni Jinwoo. May mga dokumento ako dito kung di ka naniniwala, sabi ni Jinwoo. Inaamin ko ang halagang yan ay hindi ko kaya, sabi ni Ann. Kailangan ko kausapin ang mga superior ko, sabi ni Ann. Kung ganun mukhang tapos na tayo, sabi ni Jinwoo. Napaka-desperado ko, dapat inalam ko muna ang tungkol sa deal niya sa Eugene Construction. Naku-curious ako saan mo nalaman ang tungkol sa akin, sabi ni Jinwoo. Sinusundan mo ba ako? Sabi ni Jinwoo. Bigla naman nawala si Jinwoo, at biglang nahiwa ang pisngi ni Ann. Yan ang stealth skill ko, sabi ni Jinwoo. Reawakened na may stealth, kaya naman pala ganun kalaki ang offer ng Eugene Construction, sabi ni Ann. Patawad sa pagspiya sa'yo ng walang paalam pero wala akong balak na masama, sabi ni Ann. Walang mabili na si Rank Dungeon Gate sa market kaya naman na-delay ang training ng mga rookie namin. Kaya naman di namin sila ma-send sa mga raids. Inimbestigan ko kung sino ang bumibili ng maraming gates. At nakita ko ang pangalan mo. Sino pa ang may alam tungkol sa akin? Ako lang at ang kasama ko sa labas. Ayaw ko malaman ng iba ang tungkol sa akin. Kapag nalaman ng mga tao ang tungkol sa akin, kayong dalawa ang una kong paghihinalaan. Kailangan ko gumawa ng formal report sa boss ko. Pero ayaw kong matapos ang buhay ko kaya naman sasabihan ko din ang kasama ko na tumahimik na lang din sa nalalaman. Inaasahan ko yan, sabi ni Jinwoo. Kung ganun ang pag-control namin sa maraming gates ay gumagawa ng gulo sa inyo. Pasensya na dahil kailangan pa namin ipagpatuloy ng kaunti ang ginagawa namin. Kung ganun hindi makakapag-training ang mga baguhan naming mga hunter. Kung ganun gumawa na lang tayo ng kasunduan. Kasunduan. Handa akong ibenta ang tatlong C-rank gates namin. Kung tatanggihan mo ito, isipin mo na lang ang guild mo na hindi makakapasok sa C-rank gate sa hinaharap. Binibigyan niya ako ng mahirap na desisyon.
Naiintindihan ko, magkano ba? 300 milyon. Nagulat naman si Ann. Ang mga nakukolektang mana crystals at essence sa loob ng C-rank dungeon ay madalas nasa 200 milyon lang kapag siniswerte ka pa nun. Pwede mo ba bawasan ang presyo mo ng 2? Okay sige, kung ganun ayos na. Kung ganun kukunin na namin ang tatlong gate sa inyo. Oo, tatlong C-rank gate 600 milyon lahat. Deal, sabi naman ni Ann. I transfer mo na lang ang pera dyan. At isa pa, kailangan mo ito. Ipikit mo ang mga mata mo at buksan mo ang bibig mo, pakiusap lang. Okay lang ito, di kita sasaktan. Si Jinwoo ay nagbigay ng healing potion kay Ann. Ang galing na wala ang sugat ko. Magandang gabi, sabi ni Jinwoo at umalis na ito. Kung pinapakita mo sa akin ang lahat ng ito, ibig sabihin ba pinagkakatiwalaan mo ako? Hanggang di mo pinagkakalat ang tungkol sa akin. Oo. Manager, kamusta, ano ang nangyari? Kechul, mukhang magiging malaking deal ito kesa sa inaasahan ko, sabi ni Ann. Boss, na check ko na dumating na ang 600 milyon. Ikakansela na sana namin ang mga gate pero paano mo ba nabenta yun ng sobrang mahal at kanino? Tawagin na lang natin yung sekretong mamimili. Anong ibig mong sabihin na may extrang gate tayo? Yan ang binili namin mula sa Eugene Construction. At ang iba ay nagbebenta lang ng 70 milyon o mas mababa pa. Naisahan ka niya, sabi ni Kechul. Oo nga, sabi ni Ann, di ko na nga siya nakuha sa guild, niloko pa niya ako. Sa tingin ko lumakas ka na ng sobra para gawin ang mga ganitong bagay, sabi ni Ann. Mensahe kanino naman? Si Jinwoo pala ang nag-text. Dahil yan sa ginawa mong pagspiya sakin, sabi sa text. Okay, mukhang wala na akong magagawa, pabor yun para sa kanya. Ang lalaking yun ay hindi pwedeng kalabanin. Si Jinwoo ba yan, boss? Sabi naman ni Kechul. Oo, sabi naman ni Ann. Maaaring naisahan niya ako pero meron na ako ng contact number niya, sabi ni Ann. Masaya na ako sa ganun sa ngayon, sabi ni Ann. Si Jinwoo naman ay nagdadrive at sinasabing job change pala ah. Mukhang maganda ito, sabi ni Jinwoo. Pero mas maganda kung magla-like and subscribe na kayo para updated kayo sa next episode. Maraming salamat po.